Hi guys, my name is Glenn and it is day 7 of Glen Tuico's Fitness Challenge. Papunta tayo sa Mindoro. So ito na yung breakfast natin, which is Pao Show. May sugar ba ang siopaw? I mean, added sugar. That I don't know. But I do believe that ignorance is bliss. Realize ko na hindi ko rin pala dinodocument yung pagkain ko. Unang kagat, tinapay lahat. Literal na bola-bola yung nakuha ko. Nabola ako na may laman <laughs> ng siopaw na to. Pangalawang kagat, tinapay pa rin. Bakit ganito to?
Mangyari lamang po number 1 para sa inyong
Yun yung announcement ko. So, kailangan ko na ubusin to. And by the way guys, nakain ko yung buong siopaw na nakahiwalay yung bola-bola. So, ito yung bola-bola sa loob ng siopaw. <laughs> Nakatingin sa akin na ate sa kabilang table. Kapag ito kinagat ko, tapos tinapay pa rin. <laughs> Hindi ko na alam. Sarap. So, samahan niyo ulit ako guys today. I hope makatakbo na ako mamaya. Bibili nga pala ako ng rugby. Okay. Ngayon ko lang na-realize na 1 week na pala tayong nag-Glenn Tuico's Fitness Challenge. Let's do this. Ah, bobo to.
Taken po.
Thank you. It's 1:30. So, ito na yung lunch natin. Okay na rin yung napili ko na goal 1, which is no additional sugar. Hindi naman sinabing totally walang sugar, di ba? It just helps me to become more aware kung ano yung kinakain ko. Pero siguro, hardcore tayo. Season 3, totally no sugar. Ang init, grabe. Nasusunog ako. Umorder na nga rin pala ako ng smart scale. Tara na, ang init. Hi guys! My name is Glenn. Tatakbo na naman tayo. Hindi ko alam kung hanggang saan ko kayang i-push. Ang mahalaga, tumakbo. Buksan muna, inverter. Drama nun ah. We set up the app, iFit app. Takbo na. 1K down. I don't know how many more to go. <sighs> Isa sa pinaka namimiss ko mula nung sinimulan natin tong fitness challenge na to is uminom ng Pocari Sweat. Pero yun nga, nakalagay dun sa nutrition facts niya na may sugar siya. Bawal. Yun yung pinaka namimiss ko.
2 kilometers in, I don't know how many more to go. Sprint tayo. 25 minutes in, 3.75 kilometers. I don't know how many more to go. 30 minutes in, kaya naman mag 5K. 4.35 kilometers na. Ngayon pa ba ako titigil? Konti na lang. 36 minutes, 5K. Okay, cool down. Accomplished. Let's weigh in. Sira nga yung timbangan. Okay, so mukhang bumigat na naman ako. Kasalanan ng subway yan eh. Here are the stats. And I will see you again, guys, tomorrow. Tatakbo tayo maghapon. De, joke lang. De, joke lang. Joke lang yun. Samahan niyo ulit ako sa panibagong araw ng Parusang Fitness Challenge. Have a nice day. Babush!